Yan yung okay, no?
Ang bagong giling na bigas. At mabango, mabango to. Yan. Maganda yung nakuha natin. Oh. Buo, buo yung ano niya, yung grains niya. Yan.
Oo, ganda, no? Ganda.
Pagbubukas ng nutrisyon. Yan, sa bigas. Ang bigas ay isang pangunahing pagkain para sa bilyon-bilyong tao sa buong mundo at ang nutritional value nito ay higit pa sa simpleng pagpapanatili ng kalusugan. Sa gabay na ito, tatalakayin natin ang mahalagang sangkap na matatagpuan sa bigas at suriin ang maraming benepisyong pangkalusugan na ibinibigay nito. Carbohydrates. Ang bigas ay isa sa magandang mapagkukunan ng complex carbohydrates. Nagbibigay ng enerhiya. Mahalaga para sa araw-araw na gawain at pangangailangan ng katawan. Protina. Bagaman ang bigas ay hindi isang kompletong mapagkukunan ng protina, naglalaman ito ng amino acid at mahalaga para pagkabuo at paglaki ng mga kalamnan. Mayroong mga bitamina sa bigas tulad ng thiamine, niacin at riboflavin na may mahalagang papel sa metabolismo at pangkalahatang kalusugan. Ang bigas din ay mayroong isang mabuting mapagkukunan ng mga mineral tulad ng magnesium, phosphorus at selenium. Mahalaga para sa kalusugan ng mga buto, produksyon ng enerhiya at depensa laban sa mga antioxidant. Trivia din mga kataktika, ang brown rice partikular ay mataas sa dietary fiber na nakakatulong sa pagtunaw, pagbusog o pagsuporta sa kalusugan ng tiyan. Ito, benepisyo pa ng pagkain ng bigas o ng kanin. Ang mga carbohydrates sa bigas ay nagbibigay ng mahabang panahong pagpapalabas ng enerhiya. Ginagawa itong perpektong pagkain para sa mga atleta at aktibong individual. Ayon sa pag-aaral, ang pagkain ng whole grain rice tulad ng brown rice ay maaaring bawasan ang panganib ng sakit sa puso dahil sa fiber nito at nakakabuting sangkap.
Ang fiber sa bigas ay nagtataguyod ng regular na paggalaw ng bituka, nagpapahinto ng pagdumi at sumusuporta sa isang malusog na sistema ng tiyan. Ang pagdaragdag ng bigas sa balanseng dieta ay maaaring makatulong sa pamamahala ng timbang sa pamamagitan ng pagbibigay ng kabusugan at pagbabawas ng panganib sa sobrang pagkain. Ang bigas ay likas na walang gluten. Ginawa itong ligtas at nutritious na pagkain para sa mga individual na may intolerance sa gluten. At meron ding mga tip para mapalawak ang benepisyo ng nutrisyon ng bigas. Pumili ng mga whole grain variety tulad ng brown rice, black rice o red rice upang ma-maximize ang fiber content at nutritional density. Ihalo ang bigas sa mga lean protein, halimbawa manok, isda, tofu at iba pang uri ng mga gulay para sa balanseng nutrisyon ng pagkain. Maging maingat sa dami ng pagkain upang maiwasan ang labis na calorie intake, lalo na kung iyong inaalala ang timbang o pinamamahalaan ang mga antas ng asukal sa dugo. Subukang tuklasin ang iba't ibang uri ng bigas sa pamamagitan ng pagsubok ng iba't ibang uri o paghahalo nito sa iba't ibang mga recipe at kultura ng pagkain. Mag-imbak ng bigas sa isang malamig, tuyong lugar upang mapanatili ang kanyang kagandahan at kalidad ng nutrisyon sa mas matagal na panahon. Sa pagtatapos, ang bigas ay hindi lamang simpleng butil kundi isang puno ng sustansya na maraming mahalagang sangkap at nagtutulak ng magandang kalusugan. Sa pag-unawa sa kanyang mga benepisyo sa kalusugan at paggawa ng may kabuluhan na desisyon, maaari mong tamasahin ang bigas bilang isang masarap at nakakabusog na karagdagan sa iyong dieta. At
60, tatlong sako. 60. 60. Ito, at yung pinabigas natin, dalawang sako yun. So, lumabas 60 kilos. So, ito, yung ating pinabigas. Yan, 60 kilos yung naging bigas natin. And then, meron darak. Yan. Kinuha natin yung darak. Pakain sa manok.
Yan. So 315 yung nag-expenses natin, 270 yung pabigas, and then yung sako sa 15 ang isa. Okay, yan. Sana inyong naibigan. Yan, pauwi na tayo mga kataktika. At ito na yung ating bigas. Nasa likod yung isa. Doon sa likod.
Yan, yung okay, no?
Ang bagong giling na bigas. At mabango. Mabango to. Yan. Maganda yung nakuha natin. Oh. Buo yung ano niya. Yung grains niya. Yan.
Oo, ganda, no? Ganda.
Yan, sa pangkalahatan, ang bigas na makukuha mo sa palay, nag-a-average siya ng 50 to 65%. Depende kung yung palay ay well dry talaga. So kung sakali, <clears throat> average niyan 50 to 65% magiging. And then 15% niyan possible darak. And the rest tapo na. Yun yung ating ipa. So yung ipa, kinuha din natin yung ipa, gagamitin naman natin sa ating beddings nung kulungan ng ating alagang manok. Mga kataktika, sana inaibigan nyo ang ating pagpapabigas. And don't forget to like and subscribe. Thank you for watching.